Napaka-stylish at ang aesthetic naman talaga nitong nabili kong computer desk dito sa TikTok. Noon pa nga ako naghahanap ng computer desk na sakto lang yung laki at combination ng countertops at drawer. At finally, nakahanap na rin ako. Kaya naman nang dumating ito, mga mare, ay agad-agad ko na talagang in-unbox. Nakakatuwa nga kasi secured na secured talaga yung packaging niya. Meron pa ngang kahoy sa paligid para hindi siya madedeform. At ang dami niya ngang different parts. Pero ang kinagandahan ay may mga color coding at saka may manual naman na pwede mong sundan at gayahin. Kaya naman sinort ko na muna at pinagsunod-sunod base sa kanyang number na nakadikit dito sa mga parts. Eto nga pala, mga mare, ay made of wood grain veneer. Kaya naman napakatibay. Buti na lang at kahit marami siyang parts ay very easy to assemble at meron namang manual na paggagayahan. Pero para mas mapabilis, ang ginawa ko, mga mare, ay nag-search na rin ako ng video sa YouTube para malaman ko kung paano talaga ang pagkakasunod-sunod at pagbubuo nito. Meron ng dalawang sizes sa pamimilian. Merong one hundred centimeters at one hundred seventeen centimeters. At meron pang tatlong color. Merong warm white, white at brown. Pero itong white yung napili ko para malinis lang at aesthetic yung datingan. Ang sarap nga sa feeling, mga mare, ng unti-unti ko na itong nabubuo. Kasi nakikita ko kung gaano siya kaganda at talaga namang excited na ako na mabuo ito. At dahil nga ito ay may multiple storage at combination ng countertops, drawers, at mga side compartments, ay talaga namang medyo marami-rami rin kailangang buuin dito. At nang finally, matapos ko na, ang sarap sa feeling, mga mare. Kasi ang ganda lang niya. Ito kasi yung simple, modern, small desk na computer desk. Talagang pwede mo siyang gawing study table o di kaya naman ilagay mo yung iyong laptop or iyong P C. At dahil nga meron siyang mga drawers at iba't ibang compartments, pwede mo pang lagyan ng iba't iba mong mga gamit. Hindi nga ako makapaniwala na ito ay one thousand pesos lang. Kasi nga ang ganda niya kung i-compare mo sa mga nabibili sa mall ay napakamahal nito doon. Kaya naman super happy ako, mga mare, kahit medyo matagal-tagal ko din siyang ginawa at binuo, pero super satisfying naman. At pagkatapos nga ay ginamit ko na agad at nagumawa na nga ako ng aking mga pending na mga trabaho. Yun lang, mga mare. Kung gusto mo rin ito, yung link nasa yellow basket.